Meron akong nabasa na isang post about sa mistress. Ano tawag dito, matapang pa yung number 2 dun sa original.
I'm keeping them at bay as much as I can.
Parang yung siya pa yung hinahamon, siya pa yung tinatakot.
There's three fucking bug holes over there.
Di, nag-search ako ngayon.
Yep.
Nag-search ako na
It happened.
kung pwede ba na yung original ay pumunta sa trabaho ng asawa niya para sabihin doon sa employer na may kabit yung asawa niya at sa kanya ibigay ang sweldo dahil may mga anak sila.
Big guy.
Ganun yung search ko. <laughs> Ganun talaga kahaba. Tapos ang lumabas,
Watch out behind you.
yung number 2, hindi pwedeng idemanda ng original o yung hindi pwedeng idemanda ng adultery. Pero dito yung sa Amerika, hindi ko alam dyan sa Pilipinas. Siguro pareho lang, no? Pero kaya pala matapang ang mga kabit kasi hindi pala sila pwedeng idemanda.
Got his ass.
Kaya pala sila pa yung parang mas matapang sa original na asawa.
Oh, he ain't gonna live through that.
Kaya dapat pala talaga asawa ang idedemanda. Pero dapat kadami ang kabit, di ba? Kasi nanira din ng pamilya yun.
<laughs>
Wala lang. Nakita ko kasi parang gusto ko lang sabihin, parang gusto lang i-share. Ano ba sa palagay niyo?
Stay over there.
Tama ba yun? Di ba? Kaya kayo mga kabit dyan. <laughs> Manahimik na kayo.
Nope, I'm not clear.
Humiwalay na kayo sa mga kinakabitan nyo.